Anong ganap sa mundo ng showbiz?
Yung pa pala isang mabigat, katulad ng respeto, kanselado. Oh. Huwag matigas ang ulo. <laughs> Okay?
Mga kapuso, maiksi lang to. Mahaba pa po ang laban. Ibig sabihin, legally, wala pang final.
Dito lang yan sa
Teka, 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 teka. Hindi yan ang title natin. Ito po ang
Patuloy na gagamitin ng Television and Production Exponents Incorporated o TAPE ang Eat Bulaga bilang titulo ng kanilang noontime show habang inaantay ang pinal na desisyon ng Intellectual Property Office. Sa inilabas na statement, sinabi ng abogado ng TAPE na si Attorney Maggie Garduque na nirerespeto nito ang batas kaya susunod sila sa proseso. As confirmed by the statement released by I P O today, TAPE has a period of fifteen days to appeal the decision of the adjudication officer to the director of the B L A I P O. Then, appeal decisions may still be appealed to the Director General of I P O within thirty days. Ayon sa statement. Nauna rito, sinabi nina Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon sa kanilang press conference ngayong umaga ng Miyerkules na dapat respetuhin ang batas. Nagdesisyon na nila ang I P O na ang Eat Bulaga ay pag-aari ng creator nito at kaya kinansela ang trademark registration ng TAPE. Hindi umano napatunayan ng naturang kumpanya na sila ang lumikha sa Eat Bulaga habang mas kapanipaniwala naman ang panig ng T V J sa kung paano nabuo ang Eat Bulaga. As regards the plea of T V J not to use Eat Bulaga, TAPE will continue to use the name Eat Bulaga for its noontime show pending the appeals. Samantala, nagpost din ang TAPE sa kanilang social media account. Caption nito, "Ano man ang mangyari, ang nasimula naming tulong at saya, tuloy-tuloy lang. Kayo ang dahilan at ito ang pinakamahalaga para sa amin. Tuloy ang tahanang pinakamasaya. Tuloy ang Pasko na pinakamasaya. Eat Bulaga." Kalakip nito ay ang news headline ng Manila Bulletin na, Lawyer, T V J cannot use Eat Bulaga pending appeal by TAPE. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.